Yan. Sasagot tayo ng isang tanong. Yung katanungan ganito. Ano ang aklat ng Apocalypse? Apokalipsis o pahayag. Ang aklat ng Apokalipsis ay ang, mang, ang magaganap o gaganapin pa lamang. Ganito ang mababasa sa Pahayag one verse one. Sabi rito sa talata, ang Apokalipsis ni Hesukristo na ibinigay ng Diyos sa Kanya upang ipahayag sa kanyang mga alipin. Sa makatuwid ay ang mga bagay na nararapat mangyaring madali at kanyang ipinadala at ipinaalam sa pamagitan ng kanyang anghel sa kanyang alipin na si Juan. Yung tanong mo, ano ang aklat ng Apokalipsis? Ang aklat ng Apokalipsis ay ang magaganap o gaganapin pa lamang. Yan po ang sabi sa Pahayag one verse one. Hanggang dito na lang. Ingat kayo. Paalam.